And the beautiful life once again, medyo tropang wais na Baleleng. Good morning sa inyo, magandang umaga, kumusta na kayo? Nandito ako ngayon, papasok sa trabaho at nakasakay ako sa aming service na bus. Siyempre, para makatipid at saka makatipid na rin sa oras kasi pag dito ka sasakay, maaga itong umaalis, mas maiwasan natin yung traffic. So, ayun, sa umagang ito, gusto kong umpisahan yung pagsagot sa mga tanong nyo, sa mga katanungan. Kasi alam ko, marami sa atin ang nagtatanong, marami sa atin ang gustong malaman kung paano nga ba makapasok o makakuha ng trabaho sa gobyerno. Pero syempre, bago yan, ay inaanyayahan ko muna kayong mag-like, comment, share, and subscribe sa ating mga videos. Kasi para mas marami pa tayong pag-usapan, mas marami pa tayong interaction sa isa't isa para mas makilala nyo pa at mas makilala ko pa kayo through dito sa ating channel. So bago yan ay i-hit nyo muna po ang, syempre, ang subscribe button. At ang pinakauna nga nating katanungan ay, sino ba ang mga pwedeng magtrabaho sa gobyerno? Siyempre, unang-una, dapat ikaw ay isang Filipino citizen, yes. Para po yung yung kandidato. Dapat yung mga nanunungkulan sa gobyerno, first and foremost, ay kailangan mga mamamayan ng Pilipinas or Filipino citizen. Ang pangalawang criteria o requirement ay may kinalaman sa edad na dapat ang sino mang papasok sa gobyerno, mag-a-apply ng trabaho sa gobyerno o gusto magtrabaho sa gobyerno ay kailangang 18 years old and above. So, pasok pa rin sa banga ang kung ikaw ay 18 years old pataas at hindi naman lalampas ng 65 years old, pwede ka pa rin mag-apply ng trabaho sa ating gobyerno. For our third qualification naman, dapat you have never been convicted of any crime. Dapat hindi ka nakasuhan o nahatulan ng kahit na anumang kaso. So, ayun ang ating pangatlo. This is a very important requirement because being a government employee or official entails a lot of trust or pagtitiwala coming from the mamamayan o ng mga Filipino people na nagbabayad ng buwis na siya naman nating sinusweldo. So, kailangan, kailangan yun. Mataas ang moral compass, hindi ka convicted of any crime, hindi ka lumabag sa anumang batas ng Estado o ng Pilipinas.
For our fourth requirement, this would apply to those people who have previous contracts or acquaintance with the government. Pwede naging empleyado na sila noon ng ibang agency or nakapagtrabaho sila. Sinasabi dito na no dismissal with just cause from any government position or assignment yung dapat na nag-a-apply. Dapat hindi ka na-dismiss sa iyong trabaho for just cause para ma-accept yung iyong application sa government again. So, yun yun. So, ayan, naibigay na natin yung 1, 2, 3, 4 qualifications. Ibig sabihin ba niyan, pwede ka na mag-apply sa gobyerno? Yes, dahil basic yan. Pero syempre, iba pa rin yung tanong na kung ano yung job na ina-applyan mo o ano yung trabahong ina-applyan mo. Kasi bawat ibang trabaho, merong tinatawag na qualification standards o yung mga requirements na kailangan mong taglayin o ma-fulfill para ka makapag-apply. Kasi kailangan sa panahon ng pag-a-apply mo, doon sa posisyon na ina-applyan mo, dapat qualified ka na doon sa mga ibinigay na qualification standard ng posisyon na ina-applyan mo. Pero iba yan, so tatalakayin natin yan sa mga susunod pa nating mga videos. So ngayon, ano muna yung mga basic requirements? Pag-usapan uli natin unang-una, if you are a Filipino citizen, pwede ka mag-apply sa gobyerno. Pangalawa, if you are 18 years old and above, pwedeng-pwede ka pa rin mag-apply sa gobyerno. So, ano pa ba? Yes. Yung pangatlo naman ay kapag you have not been convicted of any crime. Hindi ka nakasuhan o hindi ka hinahatulan ng kahit na anong krimen na lumabag ka sa mga batas ng Pilipinas. Dapat hindi nahatulan, hindi ka convicted. So, yon. Pang-apat, dapat you have not been dismissed with just cause sa mga posisyon sa gobyerno. Para dun sa ikalawang requirements, ito na yung sinasabi ko ng mga iba pang requirements katulad ng dapat
Dapat meron kang civil service eligibility at meron din mga requirements, educational requirements para sa iba't ibang posisyon. Pag-uusapan natin yan next time.
So, kung tatanungin ako kung mahirap ba o madali ang magtrabaho sa gobyerno, ang sagot ko, pareho. Madali kasi kung mahal mo naman yung ginagawa mo kahit nasaan ka, magiging madali ang lahat. Mahirap kasi, sabi nga, public service is a public trust. To whom much is given, much is also expected. So bilang kawani ng gobyerno, napakalaki ng responsibilidad mo sa bayan. Kasi nga, ang sinasahod mo ay galing sa katas ng paghihirap ng taong bayan mula sa buwis na ating binabayaran. Kaya napakalaki ng responsibilidad na kinakaharap mo kapag nasa gobyerno ka. Sinasabi ko ito hindi dahil napakagaling ko ng empleyado. Sinasabi ko ito dahil I'm also a work in progress, lahat naman tayo. So kailangan natin pag-ibayuhin, pag-intigihin ang ating pagtatrabaho, nasa gobyerno man tayo o wala. Babalikan natin ang topic na ito, guys. Abangan nyo lang ang part 2. Marami pa tayong sasaguting tanong at lilinawin. Ang dami pa natin pag-uusapan tungkol sa topic na ito. Babalikan natin ang video o episode na ito, mga kawais na balileng. For now, this is your Cher Baleleng saying that in order to have a beautiful life, be a wais na balileng with a heart.